Pipirma ka po, tapos pipicturan ka, yun po yung lalabas po dun sa card mo.
So apparently, yung mga fake I D na, yung mga fake na pangalan na, yung mga aliases na yung isinabit nila doon.
Si, hindi ko po alam, Your Honor, sila, si- sila
Hindi nga. Yun ang lumalabas sa kanila. Anong pangalan sa membership card? Halimbawa,
kung ano po yung ilagay po nila dun sa lisensya po, or kung ano po yung mga valid issued government I Ds na.
okay. Uh, so ibig sabihin, wala kang kinalaman doon sa kanilang mga fake I D, yung government issued I D like driver's licenses. Wala kang kinalaman doon kasi pagbalik nila, dala na nila yon.
Opo, opo.
Thank you.
Your Honor.
Thank you, thank you, Mister Chair. Uh, I would like to go to D B M.
Yes, Mister Chair.
Layo, sir. Oh. <laughs> From casino to D B M. Ako'y nagtataka kung bakit ganito na lang ka powerful si Zaldy Co na siya na ang chairman ng Appropriations Committee ng House, at the same time, para na rin siyang secretary ng D B M, at the same time, para na rin siya secretary ng D P W H. You know why? Kasi, dito sa records natin, for twenty twenty-four only, ha, yung uh, unprogrammed appropriations, particularly doon sa SAGIP, Strengthening Assistance for Government Infrastructure and Social Programs, two hundred billion plus ang na-release ninyo and one hundred fifty-five point eight billion nirelease niyo sa D P W H. Ang program ito, ha, ngayon, sabi ni D. Alcantara, pupunta sa kanya si Zaldy Co, nagsasabi na meron kaming ilalagak sa inyo na pera, na pundo, gumawa ka ng listahan. Tapos, pag gumawa na si Alcantara ng listahan, submit niya kay Zaldy Co. So, ang tanong ngayon from Zaldy Co, ito ba'y sinabit niya kay Secretary Bonoan or diretso na sa inyo, bakit nakapag-release kayo ng S A R O sa mga ghost projects sa Bulacan na galing sa program uh, appropriations?
Uh, Mister Chair, we only acted act on request of uh, request coming from the agency, not from the Congress.
Sige.
So this, in this case, this comes from the uh, Department of Public Works and Highways, Mister Chair.
Okay, Engineer Alcantara, sa pagkakaalam mo, pag-submit mo ng lista, listings ng project kay Zaldy Co, binibigay pa niya kay Secretary Bonoan? Para si Bonoan mag-request sa D B M?
Sir, hindi ko na po alam yung uh, after nung nagbigay po ko kay Cong Zaldy.
Hindi ka nagtanong.
Hindi na po ako nagtanong. Basta sa kanya ko lang po pinapasa by Viber po.
Okay, so assuming Assuming na ito ay sinasubmit ni Zaldy Co to Secretary Bonoan, being the head of, uh, tama ba sabihin ko, Hope, head of procuring entity si Secretary Bonoan in this case?
No, Mister Chair, he is the head of the agency.
No. Head of agency. Kasi isasubmit niya ito sa inyo in the form of agency budget,
Special budget, special budget request.
ah,
Special budget request, Mister Chair.
special budget request. Isasubmit sa inyo. Ngayon, pag nag-certify ang Bureau of Treasury na merong available funds, magbigay ka agad kayo ng S A R O para dyan. Correct?
Uh, Mister Chair, of course, uh, based on the request, uh, we will evaluate and then kung uh, titignan namin, Mister Chair, kung there's available excess revenue, because unprogrammed fund could only be unlocked if there is an excess revenue certified by the Bureau of the Treasury.
Correct, correct. Oh, so kaya nga ako'y nagtataka. Imposible magawa ito lahat ni Zaldy Co na walang ka-connivance dyan sa loob ng, ng uh, D B M.
Mister Chair,
I don't think so na mangyari ito.
Senator Ronald, bigyan po ng uh, additional one minute or two minutes additional?
Two minutes yan. Two, two minutes, two minutes, two minutes.
Expert, oh, two minutes, sige. Last, ah, two minutes, sige.
Yes, yes, Senator Win.
Nag-interject ka naman sa akin, so ako. Kay Engineer Alcantara, pag nagsasubmit kayo ng project, meron bang feasibility, flood control, ah?
Yes po.
Feasibility study, detailed engineering, coordination to the local government, isang mahabang listahan, meron bang ganun?
Wala po. Ah, just title and amount po. Ah, actually po, nanggagaling po sa mga ah, sections. Dahil may mga identify na po kaming location, mga karuktong po ng mga nasimulan po.
So walang walang feasibility study.
Meron pong bayan na meron pong feasibility. ah
Eh, pero yung sinubmit nyo sa, eh, yung mga sinasubmit nyo sa unprogrammed, yung mga typical lang.
ah, title and amount lang, Your Honor.
So walang feasibility study, walang detailed engineering, kasi buo-buo siya eh.
Yes, Your Honor. Title and amount lang po.
Yun nga sinasabi namin, uh, Usec Toledo, these are not uh, these are not um, shovel-ready projects. Bakit nalabas yung pondo kung hindi siyang shovel-ready projects? Yan ang nanggaling na kay Engineer Alcantara.
uh, Mister Chair, uh, we, uh, we have a certification also coming from the agency that that is ready for implementation based on the forms and even the submission and even our uh, documents uh, will show to will show you. At the same time, Mister Chair, given that yung uh, under the Administrative Code, sila po dapat ang may mandato to identify, plan, secure funding for programs, design, construct, or undertake pre-qualification, bidding, and award of contracts of public works projects. So, mean to say, uh, sila po talaga ang mag-identify, Mister Chair.
Di, na- napakadali lang ang, ang tanong dito. Napakadali lang.
Bakit ang bilis ninyo makapag-release ng SARO galing sa unprogrammed funds? Yan lang ang tanong namin. Anong influence meron si Zaldy Co sa D B M? Bakit kapag siya ang naglagak ng pera, particularly sa first district ng Engineering District ng Bulacan, bilis, bilis kagad na issue nyo ng SARO?
Okay. Mister Chair, we don't know what is the uh, honorary, honorary, uh, Congressman Congressman Zaldy Co as far as the influence niya sa project because that is already by agency po.
five point one. Hindi, hindi, hindi ako nagtatanong. Hindi ako nagtatanong ng influensya sa project sa inyo, sa D B M.
Wala po.
Bakit approve kagad?
Wala po. Uh, Mister Chair, we only follow what is being prescribed by the guidelines.
O, or, or, or ganito, ganito. Baka hindi ay ikaw nilalapitan. Baka yung boss mo.
I, I don't, we don't know that.
Ha?
I, I with the chair.
Pero, ganito lang. Ganito lang. Bakit nagwa-wonder ang Pilipino? Bakit ang bilis ninyo makapag-issue ng SARO doon sa mga unprogrammed projects na nagiging ghost projects? Ito ang tanong talaga eh. Ito ang tanong, bakit ang bilis ninyo makapag-issue? Sabi nga ni Sen Win, that should be, ang standard niyo is shovel ready. Meaning, pag-issue na ng SARO, pag-implement, tabol kagad, pala kagad, pala, ganon. Oh, ito'y ghost projects. O, paano kayo nakakaroon ng shovel ready na ghost ang napuntahan?
Okay. We don't know about, Mister Chair, we don't know about the ghost.
Ano ito?
Kasi all, ghost project could only be determined once it's not being approved as one. The result po, hindi namin malalaman, Mister Chair, kung ghost siya o hindi.
Kaya nga, yung, yung, yung
Once the ano. Pero yung as to uh, preparation or submission po ng budget, ang nanggagaling lahat po dyan because we have also uh, charter to follow na kung hindi namin i-release based on the request at nag-comply lahat po sa requirements, then kami naman po ang masal- mananagot. So, based on our charter, we follow what is in our charter and of course, release the document based on those cha- on that charter, Mister Chair. So, meron po kami sinusundan talaga, Mister That is published in our website.
pero, eh, may, alam, alam mo, kung gusto, maraming dahilan. Ah, kung gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Ah, alam mo, pareho tayo na sa gobyerno, gusto sana namin mag-cooperate kayo fully. Bakit ganito? Ah, let, let us, please help us to answer the question why. Hindi lang question ko yan. Question ng taong bayan. Kung bakit kapag mga project na gusto ni Zaldy Co, ang bilis ninyo maka-issue ng SARO. Yun yun ang akin, ha? Ay, hindi kita pinupolt, Mister Uh, Usec, ha?
ten seconds.
Hindi ikaw ang may kasalanan.
Yeah. So,
Wala akong, hindi kita pinupolt dito.
oh, you have now five seconds left.
Pagsikan, sir. Nagtataka lang ako, bakit ang D B M ang bilis makarelease ng SARO para sa mga request ni Zaldy Co?
Uh,
Yun lang.
Uh, yeah, Mister Chair.
Uh, sige, respond na lang and then uh, time's up.
Uh, yeah. Lahat po tayo, sir, Mister Chair, we are ruled by law. So we follow what is in the law, what are the rules and regulations. Yun lang po ang masasabi ko. We have a charter and we have to obey that charter and we have to follow that. Because kung di namin sundan yon, kami naman po ang malalagot. That's my concern.
Kaya as I've said, as I've said, hindi ki- Sir, kunti lang.
Tapos na po yung <laughs> time nyo. Tapos ka na kanina pa. Ah, sige.
Hindi kita pinupoint dito. Huwag mo sabihin na, baka sabihin mo na naman si Senator Bato, gustong baliin ko yung batas para sumunod din sa batas.
Yeah. Thank you, Mister Chair.
Ha? Sumunod din sa batas. Pero tanong ko lang, sana may sagot. But anyway, hindi mo kaya sagutin. Wala tayong magawa. Thank you, Mister Chair.
Thank you. Thank you, Senator Dela Rosa. Uh, Senator, bec- before I recognize, ano, i-clarify ko lang kay uh, Archibald, empleyado ka ba ng, uh, ng Soler?
Hindi po, Your Honor.
Paano ka napupunta doon? Paano ka nakapag-influence ng ganun?
I, ako po ay ano, ah, matagal na pong nag, ah, nag, naghanap buhay po sa kas- casino po, nag, sa casino po,
Anong, anong job description mo? Specifically, anong job description mo?
nag, nagba-buy and sell lang po kami, sir, Your Honor.
Anyway, sige, never mind. Sige, Senator Pangilinan is recognized.
Thank you, Mister Uh, Mister Chairman. Uh, ang una kong tanong ay sa C O A. Nasaan ang C O A? Miz Sunico, you are from the C O A?
Po, Your Honor.
Yes. Uh, si Commissioner Lipana, is he in the Philippines?
Uh, as far as we know po, sir, naka uh, sick leave po siya. Ang, ang balita po namin, nasa Singapore po.
Okay. Um, is he under investigation by the C O A right now after all the allegations and the revelation and the testimonies?
Sir, uh, Sir, clarify ko po kung ano pong gusto nyong sabihin sa investigation. Kasi po, sir, uh, di ba po impeachable uh, official po siya. Pero
No, no. With respect to your internal, uh, you know, your internal processes as a commission, hindi ba, hindi naman pe- pwedeng maghihintay kayo ng impeachment? Uh, should you not also have your internal investigation?
sa mga transactions po siguro, sir, nire-review na ng mga auditors and even po doon sa na-mention po nung mga naka, nung nakaraang hearing, sir, sa na meron po siyang transaction sa Bulacan, kasama po yun sa fraud audit. Pero doon po sa position niya bilang commissioner, sir, na investigation, parang hindi po saklaw ng C O A po.
Uh, well, uh, Ibig sabihin, hanggat walang impeachment uh, investigation or uh, complaint, uh, walang aksyon ng C O A sa ganitong klaseng sitwasyon?
Sir, hindi ko po masasagot, sir. Kasi, sir, di ba po ang option lang it's either mag-resign po siya or ma-impeach po siya.
Okay, but uh, eh, kung gano'n ang hihintayin natin, ibig sabihin, uh, hanggat walang nagpa-file ng impeachment complaint, wala ring internal disciplinary pro- proce- processes yung C O A. For example, okay, I can understand that up to a certain extent, although I, I disagree with it, no, na wala kayong pwedeng gawin dahil impeachable offen- uh, officials. Uh, but doon sa mga C O A auditors na may kinalaman o in, na-involve or sila ang nag-audit nitong mga ghost projects, meron ba kayong ginagawa tungkol doon?
Ah, kasama po siya sa fraud audit, sir. Ah, kasama po siya sa objective ng fraud audit team kung kas- involved po yung mga auditors natin. And then eventually kung ma-prove po siya ng inter, ah, fraud audit team natin na kasama po yung mga auditors, papas- ah, isasubmit po yan sa internal audit ah, affairs po namin. Yun po.
Yeah, but how long will that take? Kasi ang pinag-uusapan dito, twenty twenty, at least initially, twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five, based dito sa salaysay.
Yes po. Opo.
Meron na kayong ongoing uh, investigation ng mga auditors ninyo? In other words, meron bang nag-audit sa mga auditor?
Ah, meron po, sir. Opo, meron po.
Kasi, okay, kasi nga yung, uh, yung uh, gusto nating malaman kung totoo ba yung biro na commission o audit. Ibig sabihin, bigyan nyo kami ng komisyon at kung walang komisyon, bibigyan kami namin kayo ng audit. Kasi hindi natin alam paano nakalampas lahat itong mga substandard, et cetera ng ilang taon. No? So, uh, we need uh, that information in the next hearing. If you can at least submit an updated, uh, ano ang update doon sa mga investigation ng mga auditors that may have uh, yung fraud, o, uh, ano niyo, no? Unit, what do you call it?
Ah, fraud audit office po, sir.
Fraud, okay.
Opo. But as far as I'm concerned po, sir, ah, wala na po.